Kapag pneumonia, hindi dapat nakakatakot agad. So ginawa ko po itong video na to para sa mga mommies and sa mga other parents na nag-worry agad kapag nasasabihan sila or nadadiagnose yung kanilang mga babies na may pneumonia. So kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Kapag na-diagnose ng may pneumonia si baby at pinauwi, binigyan siya ng reseta ng antibiotics, huwag po kayong matatakot agad at huwag kayong mag-worry na may pneumonia si baby. Ibig sabihin, ang pneumonia po niya is mild lang or yung low risk. Kapag low risk, ibig sabihin, nagagamot po yan sa bahay at hindi na kailangan i-admit. Ibig sabihin, si baby ay nakakakain naman, maiinom niya yung gamot niya, matotolerate niya, at hindi po siya matamlay, hindi rin siya hingal. Na-diagnose po siyang may pneumonia dahil sa mga symptoms niya. At yung mga symptoms na ito, probably, ito yung ubo, may lagnat, at meron siyang plema sa likod. Kapag na-diagnose naman siyang may pneumonia moderate risk, ito na yung mga na-admit, yung mga kino-confine sa hospital. Huwag pa rin po kayong mag-worry dahil nagagamot naman yan. Like for example, kinabukasan, nag-round si doktor. At sa rounds po niya, nasabihan kayo na may pneumonia si baby. Huwag po kayong mag-worry dahil yung day na na-admit po siya, nabigyan na siya ng gamot noon at ongoing na po yung pagpapagaling ni baby. So, hindi niyo na po kailangan mag-worry kung may pneumonia si baby. So, Doc, kailan po kami mag-worry? At kailan nakakatakot ang pneumonia? Kapag pneumonia high risk na siya or yung severe pneumonia. Ito na yung hirap po siyang huminga, malalim yung paghinga niya, matamlay na siya. Sila yung mga nadadala sa I C U. Sila yung mga natutubo. Siyempre, yun yung pinaka nakakatakot. Pero, of course, meron pa rin naman chance na gumaling yung mga yan. Siyempre, mataas pa rin yung chance na may mortality dito. Pero, mataas din naman yung chance sa Philippines na gumagaling po ang mga may severe pneumonia. Basta't naidala po siya agad sa hospital. Another question is, Doc, kapag may pneumonia sa x-ray ni baby, nakakatakot po ba yon? Well, depends. Meron ako sa O P D or sa clinic, meron dalang x-ray na si mommy, may findings, pneumonia. Pero si baby magaling na or wala talaga siyang ubo. Ganito po kasi yan. Ang radiologist ang magbabasa ng x-ray. Ang radiologist, nagbabase po siya dun sa plaka na nakita niya. Pero kami po ang magko-correlate ng findings dun sa x-ray based dun po sa history ni baby at saka sa physical exam. So kami po talaga ang magko-confirm kung meron talagang pneumonia si baby. So, Doc, paano yun? Eh, wala naman talaga siyang ubo.
Yun nga, baka peklat na lang ito or baka naman ang nakita lang ng radiologist yung mga ugat-ugat. Or pwede, meron na siyang matagal na pneumonia at nandun pa din yung, uh, peklat dun sa x-ray. Pwede po yun. Kaya hindi po dapat talaga kayo mag-base dun sa x-ray result lang. So, kailangan nyo pa rin ipakita yan sa doktor ninyo at i-correlate po yan. Kaya sa ibang, uh, official result, meron nakasulat dyan, please correlate it clinically. So, ibig sabihin, kailangan talaga siyang dalhin sa isang clinician, katulad ng internal medicine, family medicine, at pediatrician. Doc, question, kapag nagka-pneumonia na si baby, posible ba na magka-pneumonia siya ulit? Yes. Meron po tayong tinatawag na recurrent pneumonia at persistent pneumonia. So, uh, para hindi po kayo malito, ang definition lang po doon, naulit po ang pneumonia, pneumonia niya in one year. In layman's term, naulit nga po yung pneumonia niya. Posible pa rin dahil marami pong cause ang pneumonia. At ang pinaka-common, based po yan sa age ha, pinaka-common po sa toddler is bacterial na. two years old and below, viral infection. Pero sa mga newborn, bacterial. Anyway, hindi na natin isa-isahin yan. Ang mahalaga ay alam ninyo na pwedeng nauulit ang pneumonia. Kaya naman, paano ma-prevent ang pneumonia is through vaccination po. Napakahalaga po. Ulit-ulit kong sinasabi to sa vlog ko na mahalaga talaga ang bakuna. Pero nagtanong sa akin again, ano po ba ang mga bakuna na mahalaga para ma-prevent ang pneumonia? Well, hindi lang naman yung pneumococcal vaccine, pero that's one. Second, yung flu vaccine na nare-receive po ni baby six months pinaka-earliest. And next, yung penta niya. Yung penta or yung five in one or yung six in one, nandun po ang bakuna para sa pneumonia din. Yun yung H I B. Last question is, kapag ba inuubo si baby, may pneumonia na siya agad? At kapag ba nag-antibiotic si baby, binigyan ng antibiotic si baby dahil sa ubo, pneumonia na agad? The answer is no. Kasi baka naman upper respiratory tract infection lang yun. Yung nagko-cause ng ubo ni baby is hindi pneumonia. Baka yung plema is nasa lalamunan lang. At marami pong dahilan yon. Pwedeng bronchitis, bronchiolitis, pwedeng acute nasopharyngitis, lahat ng itis actually. At lahat ng upper respiratory tract infection, hindi po pneumonia yon. Dahil ang pneumonia, ang definition po talaga nun ay lung infection. Yung infection na punta na sa baga at yun yung pinaka, uh, lower, lowest part ng ating respiratory tract. So once na inubo na si baby, more than three days nang inubo si baby, at meron siyang lagnat, huwag po kayo magatubiling, magpakonsulta sa doktor. So kung nakatulong po sa inyo ito, please don't forget to like the video, mag-comment po kayo, and share, and don't forget to subscribe. Thank you!